Oh, so speaking of ano naman, ha, speaking of Timor-Leste, oh, ayan, syempre, si ating DOJ Secretary, nakalimutan niya na yung kaso ng mga sabongero nawawala hanggang ngayon, magtatatlong taon na. Tapos, <laughs> etong nakaraan lang, may namatay na broadcaster dyan at sinabi nila they will be on top of it. They will do everything, leave stones unturned. Pero hanggang ngayon, kay Johnny Walker, walay pa. Ang dami ng bali-balita na may nahuli na sila pero wala pa silang pinapakita sa media. Tapos ngayon, talagang ang kanyang trabaho eh si Teves. Kaya nga dito ka talaga magugulat, dito ka talaga maniniwala sa sinasabi ni Teves na politically motivated talaga itong kanyang kaso. Para sa ano ha, para sa akin na bakit? Kasi nga tingnan mo, napakaraming mga issues, kaso dito sa Pilipinas. Oh, tapos yung kaso ni Teves eh nasa korte naman na yan, nasa kinaukulan na niyan. At binigyan naman na niya ng yung CIDG, NBI, Interpol, binigyan naman na niya ng kanyang utos na hulihin yan. So bakit masyado ka pa rin nakafocus diyan? Ayan. So siya daw ay hihiling. Parang feeling niya talaga presidente siya ng Pilipinas eh. Siya daw ay hihiling sa gobyerno ng Timor-Leste na i-turn over si Congressman, dating Congressman Teves sa Pilipinas. Let's see kung talagang magaling ang intel ni <laughs> Boying Remulla, which is alam naman natin sablay talaga. Tingnan natin kung anong magagawa nitong kanyang pagpilit sa Timor-Leste na hingin si Teves. Una sa lahat, hindi nga niya alam kung nandun talaga si Teves eh. Ang basis lang nila is nakita nila nag-usap yan or nung dumating si Pacquiao, nandoon siya. So, sabi ko nga eh, pwede naman siyang magpunta ron. Tapos lumipad ulit after. Sabi nga ni BBM, eh, meron siyang private jet eh. So he can go anywhere.
Hihilingin na ng Department of Justice sa pamahalaan ng Timor-Leste ang gagawin pag-turnover sa Pilipinas kay dating Negros Oriental 3rd District Congressman Arnolfo Teves Jr. Kaugnay pa rin ito ng kasong murder na kinakaharap ng napatalsik na mambabatas dahil sa umano'y pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at iba pa noong March 4. Bukas ay inaasahang lalagdaan ni Justice Secretary Boying Remulla ang isang liham para hilingin sa Timor-Leste ang pag-turnover kay Teves.
Lalagdaan mo pa lang? Tagal naman.
Mas mabilis ka pa magpa-interview ha kaysa lagdaan yung mga papeles na yan ha. Lagdaan mo na, saglit lang yun. Pag nilagdaan mo yun, ganun lang yun. Okay, sa yung nakatayo ka dyan na matagal, medyo nangayayat ka na nga, sir. Nangayayat ka na, kakapa-interview mo. Mahina pa yung puso mo kasi inuuna mo yung pa-interview ka ng pa-interview, hindi ka muna magpalakas kasi.
Nito lamang November 8 hanggang November 10, dumalaw sa Pilipinas ang presidente at ilan pang matataas na opisyal ng Timor-Leste at kabilang ang isyu ni Teves sa kanilang mga napag-usapan.
Ayan. So bakit hindi mo pa dito kinausap at kailangan mo pa padala ng sulat? Di ka pinansin? Di ka pinansin no? Di ka kasi presidente. Asal presidente ka lang. Oh, so yun ang gusto nilang mangyari, mapabalik dito si Teves. Oh, para sa kaso na isinampa sa kanya na di umano pagpatay sa kay Degamo dahil kalaban daw niya sa politika. Diyos ko po. Paano niya naging kalaban sa politika? Eh, gobernador yun. Congressman si ano, <laughs> Congressman si Teves. Pangalawa, nasa ibang bansa siya. Diyos ko po. Pangatlo, yung mga nahuli nila lumalabas according din sa mga nahuli nila, fall guy sila. Na yung mga nahuli nila nag-recant. Si Teves po ay nakasuhan ng multiple murder at ang ginamit pong basihan is yung mga statement o sworn statement ng 10 nahuling gunmen di umano. Nakalaunan, nag-recant. So nung nag-recant sila, tinuloy pa rin yung kaso. Samantalang kay De Lima, nung nag-recant yung dalawang opisyal ng BJM ng Bucor, ay NBI yata. Oh, nung nag-confess or nag-recant yung dalawang key witness, oh, kita mo na dismiss yung dalawa tapos ma-acquit na siya sa pangatlo. Again ha, 7 years na umaandar yung kaso na yun ha, bago nag-recant. Etong kay Teves, hindi pa nasasampa yung kaso, nasa case build-up pa lang. Umatras na kaagad yung mga sinasabi nilang testigo laban kay Teves, which is yung mga gunmen. Kaya nagtataka ko, paano nasampahan talaga ng kaso to? Oo, eh, ewan ko, tingnan natin ang mga magaganap. Malay mo naman, magdilang anghel si, ano ngayon, si Secretary Remulla at baka meron siyang pinangahawakang baraha. Feeling kasi ni Remulla parang hawak natin sa leg, pati lahat, pati Timor-Leste eh.